Ang buhay ay biyaya. Yung magising ka araw-araw na maayos ang kalagayan ay isang napakalaking pagpapala. Sabi nga, every gising is a blessing, hindi ba? Yun nga lang, hindi sa lahat ng patuloy na pinagkakalooban ng buhay ay nagagamit ito ng tama at nagpapahalaga dito. Samantalang merong mga nag-aagaw buhay sa ospital at nananalangin na ma-extend pa ang buhay, ay meron namang patuloy na gumagawa ng mga bagay na ikasisira ng buhay. Malungkot pero totoo na may mga hindi alintana ang kabuluhan ng buhay. Na tipong ang bawat hiningang kaloob ay pagkakataon para magpatuloy sa paggawa ng hindi tama. Sadyang nakapanghihinayang. Isa rin marahil sa tuon ng karamihan ay ang pagpapahaba ng buhay. Makikita natin sa merkado ang napakaraming produkto na nagsasabing kapag ininom mo o kinain ay hahaba ang buhay mo. Siyempre, dagdag pa dyan ang healthy lifestyle na malaki naman talaga ang naitutulong sa ikakaganda ng kalusugan at sa quality of life. Walang masama sa mahabang buhay, pero hindi ito ang sukatan ng kabuluhan ng buhay. Paminsan-minsan ay nakakabalita tayo ng mga namamatay na bata pa. At marahil napapasabi din tayo na sayang at bata pa siya namatay. Minsan tila mas tanggap natin ang kamatayan kapag alam nating hinog na sa panahon ng isang tao bago siya namatay. Pero alam mo, hindi ang haba o iksi ng buhay ang nagbibigay ng kabuluhan dito. May mga taong mabubuhay ng matagal, subalit maaaring sa kabila nito ay hindi gaanong naging makabuluhan ang kanilang buhay. Meron din namang hindi mabubuhay ng matagal, pero sadyang magiging pagpapala at masasabing puno ang kanilang buhay. Ang sabi ng Bible, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng mga tao ng buhay na ganap. Ang mahabang buhay ay kahanga-hanga at sadyang isang tunay na pagpapala. Pero ang buhay na makabuluhan ay sadyang mas mainam. Ito ay makakamtan kung nagagamit natin ang buhay sang-ayon sa nais ng Diyos. At siyempre, ang tunay na kabuluhan ng buhay ay kung mayroon tayong tunay na pagkakilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas at namumuhay ng ayon sa kanyang nais. Hindi natin masasabi ang magiging bilang ng taon ng ating buhay. Kahit maging maingat tayo at mag-alaga ng kalusugan ay hindi pa rin garantiya ito kung hahaba pa nga ang buhay natin. Subalit, maaari nating makamtan ang makabuluhang buhay sa pamamagitan ni Jesus at sa pagpili sa bawat araw na gawin ang kanyang kalooban. Asa ka pa?